Yeah, masarap yan, sir.
Masarap daw talaga.
Experience mo na, at least.
<laughs>
Huwag ka nga lang tatalon, pahulog mo lang sarili mo. Para hindi mo masyado mabilis yung
Wait lang, wait lang.
Man, parang masakit.
Kaya yan, sir, kaya yan.
Okay lang yan. Sanay ka naman masaktan, di ba?
Ayan, sanay ka naman masaktan. Hugutin mo. <laughs> Sige, sir.
Huwag ka matakot.
Parang masakit to.
Sige, sir, kaya yan.
<laughs> Ayoko bumitaw.
Kaya mo.
Bumitaw ka. Sige, ako masasaktan. Pag ikaw na. Wait lang, inuusap ko lang.
Parang masakit to eh.
Para kitang-kita yung pagsakit mo.
Sige, sir. Basta huwag mong bibitawan. Kaya mo na siya mahulog. Yan.
<laughs>
Kaya yan, sir.
Bigla natakot.
Game, on count of three.
Mas masakit sa breakup.
Oo, sasakit na sa breakup.
Hindi ito masakit ah.
Hindi, sir. Hindi masakit.
Hindi ba sasabi ng payag?
Hindi naman, sir. Basta pag laglag mo, sir, nakaano ka lang, duck ka lang.
Ah, ganyan lang.
Kaya mo lang siya mahulog, mauna lipad mo. Kasi magbabounce ka naman sa ilalim.
Dali, kakantahan na kita down. Please to die. Dali. One.
Tapos na tayo.
The count of three. One, two, three.
<laughs> Kaya mo yan, sir.
Uy, mas malala pa nga pinagdaanan mo dyan sa ano.
Sa rappelling, di takot, dito takot.
Malambot naman yan.
Oh, malambot naman yan, sir, eh. Garterize naman yan, eh.
O, dali, minomotivate ka namin ni Kuya, oh.
Sige na, one.
Game, count of three. One, two, three. Ah!
Nice. Si ma'am naman. Ano ba? Sarap, di ba? Sarap, di ba?
Pero please lang, di mo
Oo, oh, di mo mapapansin.
mapapansin na nalaglag ka na. Ganun ka lang agad.
Okay.